Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready. What's up?
Yay! <laughs> Okay. Guys, nandito tayo ngayon sa store ng Winco. Ayun. At tayo ay maghahanap ng fried chicken para may ano, may maulam kami ni Mrs. mamaya. Yan. Oh, meron silang Nutella dun ha. Yan, order tayo dun ng fried chicken. Daming candy oh. Oh. Sarap. Yan, iba-ibang klase. Yan, dito. Eto, order tayo ng six legs tsaka six thigh. Darker meat.
Hi there.
Can I have a dark meat 12 piece, the six leg and six thigh? Okay, thank you. Ayan, iba-ibang klase. Meron din silang ano, pero yun ang gusto namin. May corn dog din sila. Meron silang fries. Ayan o, malalaking fries na.
Hi, Bob. Do this as soon as you can.
At ito naman yung mga ready to eat na yan, mga salad. Sarap.
There you are.
Thank you. That's all. Ayan, so punta na tayo doon at magbabayad. Lalaki ng mga crab, oh.
Crab, tropical crab, 16 ounce.
Wow, crab, lalaki.
Sarap. Ano to? Filet. Red salmon siguro yan. Salmon. Tapos, ayan. Dami. Meron din silang ano, ayan. 6.99 yung pounds. Lobster tail. Laki. Ayan. Okay, tayo ay pupunta na dun sa ano at magbabayad. Okay po. Yan lang tayo. Ayan, kasi malapit na yung ano, maraming ano, mga turkey. Fresh turkey, ayan oh. Dami. Lalaki. Mga turkey po yan. Ayan. Mabenta ko yan mama sa ano, kasi malapit na yung Thanksgiving. Nandun mga frozen turkey. Ayan. Masyado sa matamis. Dito tayo. Wow. Haba din ang pila ng ano. Ayan. Ito. Haba ng pila. Ayan, sa self-checkout tayo. Okay, mga lods, hanggang dito na lang muna tayo, ha? Okay. Ito tayo. Yan. Okay, bye-bye.